May pabutaw na pala dito.
Huwag ka na magtanong.
Kuya!
Huwag ka na magtanong, pre.
Kuya, alam ko yan! Nakakamera ka! Nakabidyo ka!
Nakakamera ka, kinakamera mo pa kami.
Hindi, pangit kasi yun.
Huwag kami!
Ano?
Huwag kami!
Hindi naman ako pumipila dyan. Kilala ko nito. Bumili lang ako sigarilyo dyan.
Hindi nga, kasi nasa gitna ka pa.
Oh, wag kayo nananaboy.
Dapat inayos mo na sana.
Bakit hindi kami mananabayo ang ano rito ng barangay, huwag magparami ng taxi?
Kasi hindi naman ako dito. Kilala naman ako nito. Kailan ba ako dito sa inyo?
Hindi yun, huwag ka na mag-video, pre. Pa-video-video ka pa eh.
Para saan ba yung papila nyo? Sige nga.
Huwag ka na matanong.
Hindi na kailangan na rin pa.
Ba't ba nagtatanong ka pa?
Yaman na po, yaman na.
Pa-video-video ka pa eh.
Wala kasi mag-video, tol.
Ano namin yan?
Ano, pare?
Eh, videoan ko
Eh,
Ikaw na
na.
para wala sinungaling sa atin.
Ay, magbibideo rin ako.
Ah, paano wala sinungaling? Sino ba
Diba?
Wala kami sinungaling.
nagsisinungaling?
Hindi kami nagsisinungaling.
Eh, baka kasi magtatampo.
Baka ikaw nga.
Ah, sino ba nagsisinungaling?
Papila-pila kayo. Hindi naman, kilalanin nyo muna kung taga-pila dito. Pag hindi, huwag ganon.
Kinakailangan namin kilalanin pa yung mga taong ano.
Paano yung mga pumipila rito, pre? Puro pila talaga rito yan.
O, sige. Natin sila dahil kanina matatapang. Ayan. Lalapitan natin sila kasi kanina ang tatapang. Kesyo may papila daw sila dito. Ayan na. Eh mga kababayan, titikita na sila ngayon. Kasi kanina gugusto nila akong gulpin. May papila daw sila dito.
Sino? Sino? Sabi?
Ito, oh, kanina tapang-tapang. Pinagmumura niya pa nga ako kanina kasi may pila.
Sino nagsabi sa'yo na papila ng enforcer?
O, di ba?
Sino nagsabi sa'yo? Huwag ka sinungaling.
Kayo nagsabi dyan eh.
Wala naman binabanggit siya yung papila yung enforcer,
Huwag ka sinungaling ka masyado.
Huwag na kayong ano,
sinungaling ka eh.
Masyado ka sinungaling.
sabi nyo, pinalalayas nyo ako, bumili lang ako
Ay, tignan mo yung video, pakinggan mo yung video.
Pakita mo yung video.
sigarilyo eh.
Oh, sira ulo ka.
Sira ulo pala ito eh.
Minura-mura mo pa ako kanina, ha?
Sira ulo ka.
Sige.
Alright, kita mo na yan.
Wala naman
Ngayon,
Ay, ako ko na yung nasa harapan eh.
binabanggit sa'yo na.
Oh.
sabi nyo may mga papila kayo. Kaya mga kababayan, matatapang sila kanina. Ngayon tumawag tayo dahil para legality lang tayo. Di tayo pipiding maging ano.
Kasagutan niya yung babae. Ayun, testigo, kasagutan niya.
Sabi nga pag bawal, bawal.
Sino yung babae pa? Nasa yung babae?
Ayan o, may papila raw.
Sino sabi? Nasaan?
Ito, ayan o. Ayan.
Sino yung babae?
Ito. Sige, lalabas yung tapang mo na yan.
Sino? Turo mo.
Ito, ayan, barangay daw dito.
Sino? Sino? Turo mo.
Alam, ito oh. Kasi akala nila, nagmamabait ako kanina, ito oh.
Sino?
Natapang-tapang kanina, pinalalayas ako. Bumili lang ako sigarilyo eh.
Teka. Ano sinabi na ito?
Alam daw ng barangay yan. Kaya yung isa naman, sa enforcer daw.
Barber lang ako dito.
Ha?
Oh. Di ba kanina tapang mo, sabi mo, papila ng barangay dito?
Sino yung sabing alam ng
Oh.
Sino sabi? Siya.
Ito. Di ba sabi mo kanina, tapang mo, sabi mo, alam ng barangay, kahit magtawag pa ako, nakabidyo yan, nandito dito, kadugtong yan.
Ikaw nga matapang dito eh.
Hindi, nagtanong ako sa inyo kung sino may papila. Kasi dapat alamin natin. Kasi ang taxi walang pilahan eh. Di ba? Kaya tumawag tayo dahil para ano, sabi nyo kasi legal kayo, kaya itinawag natin.
Uy, wala kami sinasabing legal kami. Angas mo ah. May sinabi ba silang legal sila?
Hindi naman ako pumipika dito eh.
Ikaw pre, tanda-tanda mo na, sinungaling ka pa eh.
May sinabi daw tayong lingas? Oy, may sinabi daw tayong ano, legal?
Hindi ako sinungaling.
Sinungaling ka!
Kaya nga dinala ko sila dito para sabi nyo legal yung pila nyo eh.
O kaya nga pati sa enforcer, pagsisinungalingan mo, wala kaming binabanggit na
Wala kami sinabing legal.
Pati mo na license mo, sir.
ngayon.
Sinungaling ka?
Para may ano rin kami, may report.
Walang problema ito. Tayo ay legal, hindi tayo.
Pila rito pagkatapos eh,
Kumukuha ka nga lang din dito pasero eh.
pa-video-video ka pa.
Oy, hindi ako kumuha ng pasero dito.
Oo talaga, yung pagmumukha ko, alam ko yung
Oo, lagi ka nandito.
Ha!
pagmumukha mo.
Kapal na mukha mo.
Hindi ako pumipila.
Ako ano dito.
Maniwala kayo.
Gago.
Sige, labas mo yung ano mo.
Labas mo ano mo. Ikaw, may pinagyayabang ka.
Villegas Ramson de la Cruz.
Pamangkin ko si ano, si yung nagtitinda doon ng pagkain ng almusal.
Saan?
Doon, si Benji. Ay, si ano, si Anthony.
Saan?
Taga Tubigan. Si Anthony.
Okay, kilala.
Nagtitinda dyan ng mga pandesal, almusal.
Ito ah. Magre-report ka bukas sa opisina ha. Pakita mo yan para may ano.
Oh, walang problema.
Ha? Kasi may video rin ako eh.
Oo.
Ha?
Oo.
Dito, pipirma ka. Ha? Pirma ka dito sa ano.
Anong ilalagay?
Complaint witness kasi nagre-reklamo po kayo na muntik kayong ano, sabi mo. Dito.
Kasi matatapang eh. Dapat natin sampulan tong mga to.
Ang pirma kayo.
Dito ba? Dito sa maliit?
Apo, di sa message.
Wala matakbuhan. Traffic. Traffic na corner pa nila.
Isa pa to. Isa pa. Kasi dalawa yung titikita ko, yung isa nasa...
Tagal-tagalan natin dito, hindi tayo kontraktor. Kaya kung may bibilin tayo, wala sila karapatan mura-murahin tayo.
Ito, tikita ko na yan, ha? Sabi.
Dito tayo, sir! Para alam niyo. Tapos, punta ka bukas sa opisina, ha?
Ah, sige, sige. City Hall ba? City Hall?
Oo, para malaman natin kami natin to.
Oh, sige, sige. Eh, mga kababayan, ano yun na natin?
Pre, daanan mo kami rito, ha?
Ha? Ah, okay, okay.
Daanan mo kami rito.
Ayan, mga...
Charge ako rito, Angeles.
Okay, okay.
Supervisor ako, ha?
Taxi vlog ako po yun. I-upload natin ito mamaya.
Ayan, pinatikita natin dahil tutuluyan natin ito mga kababayan dahil ayaw nilang masyadong matatapang. Sige mga kababayan.